Ang aming ulam ngayon. So, lagyan na natin ng silit. Luto na. Yung nailagay ko po dyan sa ilalim ay yung tawag dito, tanglad. Tapos bawang, sibuyas. Yung tanglad po eh hiniwa ko ng maliliit. Yung pong hindi gaano siya matigas. Tapos yung para nilang luya, ginagamit nilang luya, sa atin ay bulaklak din sa Pinas. Yan po ay hito, guys. Hiniwa po na po nila ng maliliit para ano, pinahiwa na sa palengke. Ayan, pagkain po ng dalawang tao ito, guys. Ayan. So, luto na at lagay na po natin sa mangkok. So, ayan na po, guys. Maraming salamat po sa panonood. Ayan naman po sa anak ko. Of course, ang ating santol kanina. Babush! Love you all!